Maliit man pero sapat para tawaging kayamanan. Sa bawat liko ng kalsada may kasamang kwento, at sa bawat andar ng makina may pintig ng kalayaan. Hindi lang basta biyahe ito. Ito'y paglalakbay. Isang dokumentaryo ng pakikipagsapalaran, kasaysayan at koneksyon sa daan. Habang dumadaloy ang hangin, ramdam ko ang tibok ng makina na parang musika sa kalayaan, ang bawat tunog ng tambutso. Tila ba isang himig ng paglalakbay. Dito sa kalsada, bawat tanawin ay larawan. Mga bundok na tila bantayog ng katahimikan, at mga bayan na may dalang kwento ng nakaraan. Ang motor hindi lang makina, isa itong tulay mula sa pangarap hanggang sa realidad. Mula sa isang lugar, patungo sa mas malalawak na destinasyon. Sa mga pahinga't munting sandali, nandyan ang simpleng ligaya, kape, pandesal at kwentuhan sa tabi ng daan. Dito nagtatapos ang isang yugto ng biyahe, ngunit hindi rito natatapos ang kwento dahil sa bawat andar panibagong kasaysayan ang nabubuo. Ito si Travel Official Vlog at ito ang aking dokumentaryo ng paglalakbay sa kalsada. Samahan niyo pa po ako sa mga susunod ko pang dokumentaryo sa iba't ibang parte ng lugar dito sa Luzon, Visayas at sa Mindanao. Maraming salamat po.